Tapos yan, mga boss, yun nga. Wala sa brand yan. Kailangan uh, lang, maintain nyo lang yung paggamit. Saka, dapat may tamang capacity yung size ng aircon nyo. Kasi kapag uh, mababa lang yung horsepower ng aircon nyo, tapos ginamitan nyo ng malaking capacity o malaking space, doon kasi hindi nari-reach re out nyo yung pinaka tamang lamig. Kaya, mas maganda pag bibili kayo ng aircon, mag allowance kayo, mag-survey muna kayo, pa-survey kayo, or kaya mag-research kayo kung ano yung mga uh, tamang sukat ng ano capacity ng aircon na bibili nyo. Wala sa po yan, nasa tamang paggamit lang yan, saka maintain nyo lang yung paglinis, yan napaka-importante. Kasi kahit anong ganda ng brand or quality ng brand, kung hindi naman proper yung paggamit or overuse, yun hindi talaga tatagal kaya ito si kuya good na sobrang okay na Tas ang maganda pa rito sa naglinis sa amin si kuya pati yung compressor nya sa labas all good yan solid quality talaga thumbs up eh kuya